Si Justin Biensin Zeta Pinado, kaya ko pong kopyahin ang boses ng umiiyak na aso. So bago po na bago po tayo magsimula, pupunta po tayo sa pumunta tayo sa mar, dun sa taong maraming nagsumasayaw, nagpa-practice at gumagawa ng kahit ano. For example, gumagawa sila mar- martial arts. So gawin na po natin. So punta nga po tayo dito. Magtatago ako para ma-interact sila. Saka na ako magpapakita pag nagsilingunan na sila. So, So guys,
O, game.
sisimulan ko na at maghahasik na ako ng lagim.
Oh, sige boss.
At dyan po, at dyan po nagtatapos ang... At dyan na po nagtatapos ang pagkopya ko ng iyak ng aso. Maraming salamat sa panonood sa inyo. Bye-bye guys!